Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
Tapos to, ang um, ano na to eh, kumbaga uh, matagal na rin sa akin. Siguro bago ko nagsimula, binili ko to kay ano, kay kay Kambal sa Quiapo, kay Biek, kay Biek. Nagustuhan ko lang to kasi medyo maliit, di katulad ng medyo malalaki. Ito kasi mas mainam, bitbitin mo lang siya, lagay mo lang siya sa tubig. Bago ka matulog, lagay mo sa tubig. Pagkagising mo ng umaga, tsaka mo orasyonan ng pampabuhay. O di naman kaya eh, yung mga salita lang na orasyon na mataas, pabuga mo lang. Tapos pwede nyo pong inumin sa umaga. Pwede na ho to. Iba kasi ano eh, yung iba kasi binibitbit din talaga omo. Omo kasi yung bisa. Tapos, eto, uh, matagal na rin sa akin to. Uh, bago pa ako nagsimula eh. Ano na to? Uh, binigay na sa akin. Actually, ano, niregalo sa akin to ni Wawi. Si Wawi nagregalo sa akin ito. Ang mga ang laman niyan, yan. Yung, ayan o. Iba-ibang, iba-ibang sangkap. Ayan. Diba? Tingnan nyo rin, suriin nyo rin po ang sangkap. Ito naman, sa ano naman po ito mga antingero? Sa negosyo lang daw to. Iniiwan lang to sa, sa altar o di man sa tabi lang ng mga Santo Niño. Lalapag mo lang siya dyan, pwede na. Basta, siyempre, bubuksan nyo, ah, bubugahan nyo muna ng, mga, ng orasyon, panghalina, pambuhay, pwede na ho to. Sapat na ho to sa pangnegosyo. Okay na ho yan.
Tapos meron akong mga ilang mga ano rito. Sobrang katagalan na. Ah, meron din mga mutya. Siguro mga apat na mutya to. Yun. Ah, maliit na tamilok. Bato omong maliit. Tapos yung inaalagaan ko na bigay sa akin ng taga-secure. Yung tinatawag na kandil, yung tulo ng kandila na naging bato. Yung po siya yun. Hindi nyo makikita yun kasi buksan kasi. Mas maganda yung napipreserve sa langis. Tapos yung maliit na tamilok na naging bato. Tapos yung ilaw, yun yung tagusan liwanag na bato. Ah, lagi lang mo siya dyan. Hindi ko na ho binubuksan. Pinipreserve ko sa langis para mas lalong ano. Ito, yung pinakalangis niya po kasi, yun na rin po yung pinampupunas ko rito sa mga gamit. Para ano lang, minsan may makikita po kayong parang laway-laway na dyan ng mga mutya. Yun, kinukuha ko po yun. Pinampupunas ko sa katawan dito, sa mga tattoo ko. Tapos, <clears throat> ito, ginagamit ko sa mga panghihilot. Ito lang, ginagamit ko palagi. Kapag uh, may mga um, may mga masakit-sakit o lamig-lamig sa katawan. Actually, ito ang unang-unang pinanggamot ko sa pamilya ko, itong mga uh, langis na to. Nilalagyan ko lang kapag ano, ng langis. Tapos, bubugaan ko lang siya. Pagka buga, yun, pwede ko na siyang gamitin. Ganito lang, simple lang naman ang mga pwedeng gamitin. Basta't <clears throat> naalagaan nyo. Yun, napaliwanag ko to kanina. Ah, ito isang uri ng ano, ng langis. Yun, tapos yan, ito uh, buntot pagi na maliit. Yan oh. Binabad ko siya sa langis. So medyo umaangat-angat, umaalsa-alsa na siya. Dati saktong-sakto lang siya dyan. Halos bumaluktot na yung dulo niya, no. Ganun din, ito lang, kapag ka naubos to, pinanggagamot ko sa mga hilot o yung mga lamig-lamig sa katawan. Dahil nga, ito ang unang ginamit ko nung hinihilot-hilot ko yung mga kamay, paa, ulo, magu- sa magulang ko. Siyempre, pag matanda na, medyo marupok-rupok na mga buto niya eh. Kaya, tinetherapy na lang natin ng hilot para yung mga rayu-rayuma niya hindi, hindi sumakit. Kasi lalo pat ngayon, pag medyo malamig, kailangan talaga nakamedyas ka. Tapos to mga antingero, ito rin yung lagi kong iniingatan. Hindi ko siya binibitbit. Meron siya mga bato araw. Meron siya mga bato ara. Tapos may mga pangontra sa Sa gitna. Karamihan dyan, krus eh. Tapos meron din siyang ano, yung tinatawag na sinasabi nilang buhok na gumagalaw. Yun. Tapos meron din siyang mga sangkap sa ilalim. Yan, no. Pwede mo rin siyang dagdagan na iba pa mga pangontra, pangsangkap. Kasi meron na siyang bato ara. Siguro mga pwede mo pa siyang lagyan pa rito ng kung, kung ano yung, pe, yung pwede. Na wag lang magkontrahan tong mga nakalagay rito sa langis, no. Mas maganda yung madagdagan mo man yung saktong-sakto lang. Tapos ito yung ano, ito yung galing kay kay Tatay La, La, Apo Lakay. Yan, to. Ang mga kasahan nito is ano, uh, ginamit sa San Miguel. Ginamit din sa sa Bebay, Bebay mga orasyon na inano rito eh. So yan. Pero hindi ko rin siya binubuksan. Sabi nila eh, pwede rin daw itong pandepensa. Kaya <clears throat> nilagyan niya kung pwede ko raw isabit sa bewang. Kasi karamihan sa mga sangkap na inilagay niya rito is panghabak. Tapos yung iba naman ay pangkulo, yung kapag ka may panganib kumukulo. Pero sa tingin ko, sa dahil nga sa nung binigay pa lang sa akin to, hindi ko nagagamit, na nasa altar pa lang siyempre. Uh, kapag binubuksan ko, binubugahan ko para yung sa loob may bumuhay. Actually lahat yan, kahit sa mga langis-langis natin mga mga kaantingero, buga-bugahin pagka ano, Martes Biyernes, buga-bugahan nyo rin kahit na mga pampabuhay lang. Pwede na yun. Basta't gumana lang yung mga sangkap na nandi dito. Yan. Yun, ito yung mga ano lang, yung mga basic lang naman na pinakita ko na pwede, na pwede rin. Ito, pwede na itong pangontra. Dito lang, sapat na, sa pagi. Lagay mo lang to sa bintana, pwede na rin. Para yung mga masasamang elemento, hindi naman. Yan, ganyan. <clears throat> Kumbaga ano na rin to, eh, pantaboy na rin to eh. Iwas sila sa ganito, iwas. Yun, ito lang. Tapos yung napulot ko rin na, yan ito. Pulot ko, bato. Ay, bato na naging bakal. Yan. No, hindi rin natin alam, no? Meron din talaga tayo napupulot na kakaiba talaga, no? Kahit hindi tayo pumunta sa mga, ano, basta't kusang magpapakita, magpapakita talaga. Kusang darating, darating talaga. Tapos to, Sabi nila, mutya daw ng putik to na ano. Ayan o. Pero hindi ko pa nasusuri kung saan ba siya talab. Kasi karamihan sa mga mutya, suriin muna natin o pakiramdaman natin kung saan ba siya pwede. Pwede ba siyang pandepensa? Pwede, pwede ba siya sa pang-espiritual? Pwede ba siya pangontra? Uh, pwede ba siya pang-proteksyon? Pwede ba siya panghalina? O pwede ba siya pang ano, pang recharging? Iba-iba eh, iba-iba klase ng mga mutya. Iba-iba ang taglay niyan. Hindi natin masabi kung, kung saan siya pwede. Kaya mas mainam, suriin natin, pakiramdaman kung saan ba taglay niya, kung ano ba taglay nito. Tapos yun yun, ito, ito matagal na rin to. Yung history na sinunog ko noon. Sabi nga raw nila, ibabad nga raw para masunog ng buo. Pero sa tingin ko, pwede rin masunog to. Depende na lang sa orasyon na ibubuga mo talaga kung talagang hindi siya masusunog, masusunog. Pero, ayan o. Tagal na rin, mga siguro nasa six years na rin to. Tapos yun yung ginamit din na subok, su, yung subokang anting na sa bao. Tinamaan po eh. Kaso hindi po siya tumagos. Tinamaan lang siya sa harap. Parang nakulangan nata ng orasyon. Pero hindi ko na uulitin na subukin yung mga ganito kasi kung talagang tatalab, tatalab. Kung talagang dedepensahan ka, dedepensahan ka. Kung talagang poproteksyonan ka, poproteksyonan ka. Kaya ang ginagawa ko, binabalutan ka. Hindi ko na siya tinakpan. Legit na yan. Yan na talaga yan. Ini, diyan ko, diyan na lang ako, diyan ko na lang binubuga yung hinga ko. Doon sa butas na yan. Hinihinga ko na lang yung mga orasyon na pwede. Na pwedeng ano, kasi may mga nakakasana rin itong mga mutya eh. Actually, si, ano, si Tatay Bruno kumasa na ito. Pero syempre, pag-ingatan. Ayan. Karamihan naman sa akin, puro mga, oh, ganyan. Tapos, isasabit mo lang siya. Pwede na siyang ano, kwintas. Di po ba? So, yun mga kaantingero. Uh, ako nga po pala si D J mula sa Antingero ng Cavite. At pinakita ko lang po ito, mga, mga mutya na minsan lagi kong dala. Pero minsan kasi depende yun sa mga pupuntahan ko. Mas mainam kasi kung alam mo kagad yung pakiramdam mo kung okay ba, o kung mga gamit mo sapat ba. Pero sabi ko nga sa inyo, kung ang mutya talaga ay buhay, kahit isa lang ang gumagana, dala lahat yan sa katawan mo. Yun lang. At Sa susunod ulit na pagbisita natin sa mga mga legit at mga maestro, tsaka yung mga nais ko pang makapanayam. Sana,
Naayos ko na mabilisan to eh.
sana maano natin to mga antingero. Maayos. Yun.